Ano ba ang napipili mo rito? Naalala mo yung ano? Gold bar? Labasan mo nga... Oo nga, mayroon... Paper, paper... Ang tawag dito ay paper lucky charm. Pero gold dito. Shop. Oh, gold, gold siya, gold. Oh. Actually, mayroon ako nito. Tinatanong ko nga sa kanila kung tunay pa ito. Kasi tunay may po Si Wamos. Oo, oh, oh, si Wamos. Parang si po siya. Wamos, yeah. Kasi nagpunta ako kay Wamos, tapos binigyan ako ng ganito. Okay. Oh. Alam mo doon nakatabi. Oo, oh, Lucky Charm lang yan. Tinatabi sa mga bahay pa display. Oh. Kasi hindi naman siya nasasan lahat, kung ano-ano pa. Pero it's Pero still up. Pero 24 oh. karat Pero okay. meron kasi magre-regalo sa'yo eh. Baka malay mo, maregaluan oh, ka. Okay. So, tawagin natin siyempre si Boss oh, Eugene ng Kimaya. Yay! Yeah. swerte mo kay Boss Eugene, walang katapusan na regalo. Kaya nga eh. Boss Eugene, ano ba, ano ba ang gusto mo dito? May na, may na gusto na daan ka ba dito? Ano bang trip mo? Kahit ano lang, yung galing lang sa puso ni Boss ano yun. Ang gusto ni hindi. Hindi naman tayo demanding. Gusto mo piyaw oh, para pang pa, paswerte. piao yan piyaw, piyaw. Ito pala pa ay ito makakas to, Boss. Yung all gold. Yung all gold na po tayo all gold. Oh, <laughs> mura lang yan all gold. <laughs> <laughs> ito. Eto! Eto yeah. Ito, talagang mahal. Magkano to? 100,000. 100,000? Gusto mo ba to? But, pag gusto niya, bibiliin ba natin? Hindi naman tayo pwede tumagay sa isang gulat. Gusto mo ba? Alam, alam, yes. O, oh, gusto ba mo si to? Si <laughs> o, oh, gusto mo? Ganito, Ito, magkano to? 45. 45. 45. O, oh, 100 eto. 45. 45. 45. 45. Anong gusto mo? Siguro dito na lang ako para mas masyadong mahal. Okay. talong natin si Boss Eugene. Boss Eugene, anong gusto mo? Tinagalo kay... Hindi, baka kasi gusto ni diwata rin si Para mas bagay yung gold good oh, sa kanya. Oh All good. Sukatin so natin! Sukatin so natin! Sukatin! So Sukatin! So Ay! Ay man, aray! Ay, medyo careful ka lang kasi medyo... Pag 24 oh, karat malambot. Pero yan, talagang may yan, pressure yan. Talagang mabibenta mo uh, yan. At saka diba yung piyaw pang paswerte to? Yes, uh, papa. But, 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 mas nadami na ba yung tao sa parisan niya? Tsaka mag-ex na sa oh, parisan niya? Oh. Yeah. Oh. Loves, turo mo pa paano suotin. Hindi, tama yan. Yung puwet papasok sa'yo. Para yung pera papasok sa'yo. Tapos pag suot mo na, huwag mo nang papahawa sa iba. Huwag mo papahawa ka. Kasi yan. yung swerte mapupo. Paghawa ka, tapikin mo agad. Okay, so ayan ha, pag na, napunta to sa akin, bawal hawakan. Ako na bawal ay, hawakan. Pag kaginag, paano? Kunyari, kunyari, ano, customer ako. Ay, diwata, ang ganda. Ano gagawin mo? Tapikin mo agad, gano'n wag! Wag, wag! Ah, ang testing! Ay, oh, ang oh, ganda naman yung duwag! Ay, bawal! Tama na, Ayan! Bigay na naman siyempre ni Boss Eugene. Boss Eugene, totoo okay. to. Maraming salamat ah. Ay, siyempre totoo yan. Salamat si Diwata nung simulang napasok siya sa Shea Family natin very appreciated natin kung paano sa sumuporta rin sa atin sa shifting na naman. So, tayo naman na parang live sa tayo, we appreciate people and it's time na mapakita natin ang simple appreciation sa kanya and sa so, uh, tayo naman, pamilya tayo, hindi naman tayo mapagbilang. Diba? Yan! Yeah, no, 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 no. uh, okay. bawal! isang waka din. Bawal isang wala, bawal hawak. Bawal Pag Pwede ka naman isang lap, pag walang wala. Pero hindi ka mawawala. Hindi ka mawawala. Hindi tayo bibili ng alas para isang lap. Kaya tayo bumibili niya. Dapat bigyan mo na si Jawada ng souvenir ng ganito. Oo nga. Ay, Iba talaga si Boss Eugene. Iba ka talaga Boss Eugene. Ito pa. Dagdag mong souvenir yan sa ano mo. Sa sa bahay mo. di sa binigay ni Maring Rosmar. Kasi papasorte yan. Display lang to. Nakaganyan lang yan. Kailangan nakasorte lang yan. para yan. Pero gold siya. Gold kaya mm -hmm. na mga, mga ano to, horoscope mo kaya susutin mo na Huwag pa na mubari yeah, ko na laging mo na yung susutin dahil tanda mo palana mo lagi, si Basta lagi ang puwet si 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 Sorry. <laughs> namin sa ito. Oh, ito siya, gold. Pampaswerte sa tindahan mo. Ayan. Ayan. Tapos bigla mo wala hat no kinuha ng gold. Ayan. So ayan, syempre ito lahat yung babayaran niya ni Boss Eugene. Baka akala, nagbigay ako. Hindi, ito lang bigay ko. Alam mo naman tayo, burahot lang si Boss Toyo. Ito ba ba yan? Gaya, gaya, bibigyan mo siya nito. Ha? Sama ko na ito. Pwede ba check ka dito, Boss Toyo? Ano na? Pwede ba check ka dito? Wala akong cash. Oo, oh, sige. Yan, Bigyan na namin yun sa'yo. Oh, ayan, binigyan ka ni salamat po. Ang dami ko ng gold, oh. May gold bar, mayroon gold na piso-piso. Ah, -piso. uh, ayan. Mga pangpaswerte. Ayan, so Jack Seng na gold. Naka-ready ka na. Sa... Ayan, may ready ka na agad na check Kailangan ka lang kita kasi baka mamaya hey, makalimutan ang ko. Kung matatandaan niyo gender reveal ko, nag ko si Sir Eugene. 200,000 um, ang binigay. Para baby. Para sa baby. Magkanong ano natin ganyan? Last, magkano sa... Ito, wag na po, Sir Eugene, bigay po namin ito sa kanya. Ito, regalo. Regalo lang po, baka na naman. Sasabihin na naman De, Alam nyo kasi Pag nagbibigay ngayon kay diwata Parang masamay Usually Sabi uh, Bakit ang daming Tutulungan Eto hindi to tulungan Ka diwata Lucky charm lang to Regalo to Bigay lang to Pagkano lang to Hindi to nakakapagpabago ng buhay Kasi minsan Kasi nababasa ko Nanonood ako eh was na tinulungan Si diwata Nagbigay Sabi na Bakit kaya na tinutulungan Bakit ganon Diba So eto hindi po to tulung Bigay to regalo magkano lang naman to hindi masakit sa bulsa itong mga lucky term na ito, di ba? Ito naman yeah. sa amin kasi is uh, appreciation. Ito diba? naman sa amin sa ship is A appreciation. Ap appreciation Tsaka sa, sa... Family. family. Oh, oh. Ship. Family. Oh. Under contract to ship. Kaya... For one year, di ba? Ako, marami rin one binigay sa akin si Boss Eugene hindi lang namin, no. hindi lang niya pinopost, so, pero sobrang bite, ni, ni so, niyan. Eh. So, yun, yun lang, para lang maginaw. Bakit hindi ba si Boss Eugene? Alam, <laughs> gusto lang din magpasalamat kay Boss Eugene, tapos siyempre <laughs> kay Boss Toyo at saka kay Madam. Thank you so much po sa inyo. Huwag niyo masamayin yung nagbibigay, ganun talaga. Eh, yung iba nagbibigay, hindi natin alam na po na yung mga purpose. Pero at least, ah, nagbigay. Ayahan nyo na lang. Huwag hindi niya mga negative vibes. Alam mo, mahirap kasi lagi pag puro negative. Walang tayong magagawa doon, give it na yun, di ba? So, Teka, magkano ba yung babayaran ko? O, lang, magkano lang? lang magkano 15, mo tal? 105 po. 105,000. 105,000? Yes po. Ang... Yun! Ang na regalo natin. Si Boss Rudy kay... na nagbigay. 105,000 ha? Ako, magkano lang to? Laps, magkano to? Until 15. O, 15,000 oh, 15, lang yung binigay ko. 15,000. <laughs> yeah, no. Ito, ito, swerte to. ito. Dahil yung mga doon, lucky charm sa tindahan mo. Sa office. Yan, yeah. gold din yan, gold. O, di ba? So, please. And, thank Ito ay regalo lang. Hindi to tulong, ha? Baka sa inyo, ba't ang tinutulungan si Diwata? Hindi ko to tinutulungan to. Wala akong binigay dyan, kahit piso. Maybe. Ha? Ang pasok to, para hindi mo siya. O, oh, yung... oh Ako, tinulungan ni Boss Yudin kasi nabenta ako siya. O, di ba? Ganun ako kagaling pamilya naman kayo i-diwata sa atin hindi naman tayo mapabilang. so suportado ng ship ang negosyo mo suportado ng ship yeah, no? ang mga masisipag na endorser natin at kapamilya natin basta yeah, anything thank saka you naniniwala ako yung binigay binili natin ngayon is pab so, pabaswerte yan and tulad yan, sa expansion ni Diwata. Sakto, may opening si Diwata. QC, malapit sa oh, QC, amin. QC, di ba? So, second branch niya. Halos so, kapit bahay ko lang yan. So, bro, so, tayo naman, tayo naman, we, we hope for the long success of okay. Diwata also. And Ayan. more branches, di ba? Yan. salamat po. Yan, salamat. O oh, ha? Kumita pa ako. Baka sabihin nyo, nagbigay ako para magpa-trending. O, oh, hindi. Hindi ako nagbibigay. Kumita pa ako. Oh. <laughs> so, yeah, Kaya wala po yung bahay ng kaldero. Ay. <laughs> <laughs> muntik mo lang. Muntik mo lang makalimutan. 1,000, 2,000, 3,000. O, oh, di ko bibigay sa so itong bigay ng bayan <laughs> si Bustoy ng Kandero. <laughs> Ganon ka ba si Bustoy? Mamaya, ibibigay ko rin ito dyan sa inyo. O, di ba? Ibibigay ko rin ito dyan sa inyo. Maswerte yung madadaanan natin ngayon na kailangan ng 3,000 pesos. Ayan. Ah, so, ah, so, ah, so, Ayan.